Tara guys, samahan niyo ako. Ayan nga po, lakad-lakad. Nagbahay-bahay po talaga tayo para makita po natin yung talagang naapektuhan ng bagyo at saka yung talagang mahirap po dito sa ating lugar. Ayan po. Pinuntahan po natin sila nanay po dito. Ay. Kayo dyan, Nay? Dalawa lang po kami, dalawa. Ayan po.
Salamat po sa... Bye-bye. Salamat.
Salamat po, Nay. Bye. Salamat po sa bye po. Thank you. Salamat po.
Maraming salamat po sa binigay po sa amin na biyaya.
Okay po.
Salamat po dito. Marami.
Salamat po sa nag sa akin dito.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po sa address po. Salamat.
Hello, saan yung mga tao dito?
Doon po. Ayaw mo ba po?
Samahan niyo ba ako? Nasa, ano to, school. Nandito po yung mga tao. Ayan, nandito po sila ngayon sa school. Mga nasalanta po ng malakas na ulan.
Maraming salamat. Thank you. Thank you.
Salamat po ng marami. Hello. Ayan. Ayan po silang lahat. Ayan. Maraming marami pong salamat daw. Pinapabot po nilang lahat. Ayan. At sobrang saya po nila nung nakatanggap po sila ng blessings galing po sa ating mga sponsors. Ayan. Nakakatuwa lang po kasi nakakatulong po tayo sa mga nasalanta ng bagyo, sa mga mahirap po. At ayan nga po guys, salamat din po ng marami sa mga patuloy na sumusuporta sa atin, sa mga nag-sponsors. Maraming maraming salamat po. God bless you more pa. At alam ko po na doble-doble po itong balik po sa inyo. At lagi po kayong mag-iingat, lahat po ng mga nasalanta ng bagyo, kahit saang lugar, ingat po kayong lahat at God bless you more po ng maraming marami. At patuloy lang po na abangan nyo po yung ating mga pagtulong. Abangan po natin yung mga pagtulong po natin sa ating kapwa, lalo na sa mga mahirap po dito sa ating lugar, dito sa Zambales. Ayan, na ma-share po natin yung blessing, biyaya po na ating natatanggap. Ayan, siguro monthly, once a month po, makapagbigay po tayo ng mga relief goods sa mga mahirap. Ayan guys, Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat, lalo na sa ating mga followers dyan na patuloy sumusuporta sa atin. Ayan. Maraming salamat po. God bless you all.